Yeah. So hello mga katuklas, kita niyo naman ito yung setup namin every morning tuwing nag-a-attend kami ng kalilang. So ganyan kami mga katuklas, tulong-tulong kami mga katuklas, yung camera namin. Ito. And ito, dalawa yung camera namin pero kailangan pa namin ng another one. Inshallah, baka makabili rin kami. Yung setup namin, tulong-tulong lang kami dito mga katuklas. Ganyan ang DJ Brothers. Yeah, pastil! Siyempre, always may dalang pastil yung kasama namin. So, lagyan muna natin ito mga katuklas, saglit muna. So, as you can see mga katuklas, yung sila. Na, hindi na ko natagak ka. Nakatagak. Warga worried siya, lakar natagak yun. No, si Joe, yun? So, ipapakita ko naman sa inyo mga katuklas kung ano yung ginagawa ni Joe doon sa loob. So, go. Ayan si Joe. Joe, nia ba daily routine torno, umatog dyan sa kuwan, dalilangan. Dati mga katuklas, malimit lang kami uma-attend sa mga wedding. Pero ngayon mga katuklas, ewan na lang, parang always na lang eh.
As you can see mga katuklas, konti pa yung tao nito. Pero mamaya, tingnan nyo, dadami yan.
So mamaya, continue natin ito mga katuklas. Pero hanap muna kami ng customer namin dito. Ay, ante, baka gusto niyo ng souvenir. Ready? One, two, smile. One, two, smile. Isa. Pag kuha kayo ng hard copy, merong 50 pesos, merong 25 pesos.
Pila, pila?
Aren 25, aren 50. Ngin siya ya mga miyanan. Bali 25 a tangan ng tubo. Ready? One, two. Yes, one, two, smile. Hindi mo ko ano ni or ito?
Yan ba, 25.
ni? Oh, 25, meron ito man. Pagtamanan din na madyo. So, ya, ilay ka si sama, matar ko, matar ko. Bali nia ba is sinisan na tayo ni.
Boss eh.
Yan yung boss namin dito.
Paano mo?
Panunji?
Gago!
Taka gaya, bas kaya kumalit ako, buka daw kami ako sa agi, kita mo.
Irtartar man sa dari manis na to, Jo. Babu, ano ini? Nakarak kagi pandaringi ka, haram.
Sa part na to, mga katuklas, syempre hindi kami papayag na sila lang yung may picture. Dapat meron din kami. And dito, mga katuklas, ako yung unang nagpicture sa kanila, si Johari tsaka si Aladdin Endong. And syempre dapat ipapakita ko rin sa kanila yung picture nila para naman siguradong maganda yung kuha at magustuhan nila. After ko naman sila picturean, si Johari naman yung nagpicture sa amin. And syempre, dahil kami lang tatlo yung nandun, Johari yung nagpicture, dalawa kami ni Aladdin Endong kasi si Alhak, focus siya doon sa labas, doon sa computer niya. And dito, mga katuklas, pinakita sa amin ni Joe kung okay ba yung kuha or hindi. Pero satisfied naman kasi nagustuhan din naman namin ni Aladdin yung picture namin.
So, nia ba si Joe na.
Sa kami ito sa lukan.
From Teacher Joe to Photographer Joe.
And dito nga, mga katuklas, syempre nilapitan ko na si Joe dahil nakita ko na marami na yung nagpapapicture sa kanya kasi kanina pa siya dito at hindi ko rin siya tinutulungan. Dito nga, mga katuklas, binidyohan ko na rin yung mga babae dito kasi parang gusto nila magpa-picture kay Joe pero nahiya sila. O, kita niyo naman, hi naman sila. Hindi naman sila KJ. And dito nga, mga katuklas, makikita nyo kung paano kami sumingit kumain. At kita nyo naman, parang nainitan pa si Alhak sa pagkain niya. Eh, medyo mabilis lang kasi kailangan namin bumilis at muntik pa tayong tapunan ng pagkain. At dito nga, mga katuklas, makikita nyo na nagpapapogi pa si Joe sa camera natin. Halatang nakakita ng maganda sa loob ng convention hall. Mamaya nga niyan, mga katuklas, bumalik na ako dito kay Alhak kasi ayoko mapuno yung camera natin. Mahirap na kasi tandaan kung anong presyo ng kukunin ng customer natin. At dito nga, mga katuklas, nahihirapan na rin kami hanapin yung mga picture na nakuhanan ko kanina doon sa loob. Ito nga, tinuturo ko pa kay Alhak kung ano yung 25 at kung ano yung 50 pesos na kukunin ng customer namin. Sa dami kasi ng picturean ko kanina, hindi ko na matandaan kung saan. At ito nga, mga katuklas, pinicturean pa ako ni Joe ng malapitan, halatang gustong kutyain ang buhok ko na pangmalakasan. At yun nga, nakasalubong ko yung mga staff ng Nissan Function Hall. Ito nga, mga katuklas, makikita nyo kung paano ba namin pinamimigay yung mga picture na nakuhanan namin ni Joe. At ito nga, mga katuklas, ito yung mahirap na part sa amin kasi meron pang mga customer na mukhang galit sa amin. Dito nga, mga katuklas, bumalik na ako sa labas sa pwesto namin para makita ko anong ginagawa ng kasama namin at nakita ko nga nagsiselfie siya. Shout out nga pala sa kanila kasi medyo malayo rin ang pinanggalingan nila at halatang halata na sabik sila na makasama yung bawat isa sa kanila. Dito nga naman, mga katuklas, bigla ko nakita yung babae na kamukha ni Jet Li. Pero hindi Jet Li na magaling sa martial arts kasi Jet Li na yung nagmomotor or yung vlogger. At hi nga pala kay Lola.
Ayan, to yung ate Carmo na. Oh, maganda. Di siya mat nganat man siya. Kabakan man atas kanina. Anti, apun kena anti?
Sana all.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Parang kamukha ni namba vlogger a sikat ger. Si Jet Li. Di ba, bay, kamukha kita, bay? Search nengka. Nan i motor-motor, ano? Pangijan, sikat ger itu ba, anti?
It's electric every time we touch. I've been living for this head rush.
Thanks for watching Tuklasdheing videos, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel and follow me on Facebook and TikTok.